Sabi nila sa single mom lang daw matatagpuan ang true love. Legit ba yon?
Yes po.
Legit.
Yes.
Opo.
Paano nyo nasabi na legit na nasa single mom matatagpuan ang true love? Sige nga, isa-isa tayo. Oh, yeah.
Ito muna po. May experience na po sa pagmamahal.
Bukod doon, ano pang meron sa single mom na wala sa iba?
Anak.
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 Pero bakit mo naman nasabi na sa single mom yung true love?
Kasi nga, nasa kanila na yun eh.
Na-experience na po.
Experience na nila yun eh.
Experience.
Experience na po.
Ah, pero may chance ba na magmamahal kayo ng dalaga o single mom talaga habang buhay?
Depende.
Dalaga po.
Kinokontra mo naman, sabi mo single mom, true love, tas dalaga.
Iba-iba. Iba-iba pag sa dalaga.
Depende din po.
Kompletuhin natin ang kasabihan. Kung sa Mang Inasal may only rice, sa single mom may only?
Only money.
<laughs> Only money daw. <laughs> Kung sa Mang Inasal may only rice, sa single mom may only?
Milk.
What? Only milk. <laughs> Kuya, kung sa Mang Inasal may only rice, sa single mom may only?
Only love.
Wow! Only love!